Abay, sinigawan nga ni Steph Curry si Kawhi Leonard at ang Clippers bench at talagang natulala naman si Coach Kerr sa napanood niyang ginawa ng Warriors at respect naman ang nakuha ni James Harden mula nga dito kay Steph. Rematch ng Los Angeles Clippers at Golden State Warriors. Makabawi kaya dito ang Warriors sa Clippers dito sa Intuit Dome? Well, yan ang alamin natin in the first quarter. James Harden and Stephen Curry sagutan dito ng 3-pointer sa umpisa. At ang daming ang turnovers dito ng Golden State na tinake advantage nga, mga idol, ng Los Angeles. At silang may hawak ng lamang sa first 6 minutes natin. Nice step back dito ni Harden at ni Powell, 10 na ang lamang nila. At talaga nga namang a disaster first quarter para nga dito sa Golden State. Sinamahan pa yan at sinabayan ng kanilang malamig na shooting. Pero once again, to the rescue itong si Buddy Hield at ang kanilang bench para nga idikit ang Warriors after the first quarter. 27-22 ang score natin. Hype si Stephen Curry. Second quarter naman natin, bumawi agad ng Clippers dito kung saan binalik nga nila sa 10 ang lamang nila. Pero hindi na nagpapatalo ang Warriors bench dito, sumasagot na sila sa home team. Timeout tayo dito. And then out of nowhere, abay, take over mode si Trayce Jackson Davis sa opensa at depensa nga yan ang laking tulong dito sa Warriors. Pero pagbalik nga ng starters for both teams on the court, abay, ang Clippers binalik nga ang kanilang kalamangan to double digits, 14 point lead nga sila. Bigla ngang napatimeout dyan ang Golden State. At sa last minutes natin, ginawa pa ngang 15 point lead yan ng Clippers. Pero nga ito nga mga veterano ng Warriors, Draymond Green and Stephen Curry, tulungan nga sila sa opensa para medyo idikit ang kanilang sarili. 11 point lead na lamang yan, 56-45 after the first half. At si Stephen Curry, binigyang respect din itong si James Harden after nga na umakyat siya sa number 2 list sa all-time 3-pointers made. At sa ating third quarter, inumpisan nga yan ng Warriors, Steph 3-pointer, pero agaran din bumawi ang LA Clippers. Binalik nila sa double-digit lead ang lamang nila at nababad trip na nga si Coach Kerr dito. Pero after the timeout naman, abay, uminit nga bigla si Steph, back-to-back 3-pointers, tough shot pang naipasok niya dito. At parang sinigawan at inangasan nga sina Kawhi Leonard at ang Clippers bench matapos ng pagkahirap-hirap na 3-pointer niya. At sumubok pa na bumawi itong ang LA Clippers pero hindi na nga lumalayo ang mga dayo dito, mga idol, at talagang close game na lamang tayo after 3 quarters, score natin 75-72. At sa ating fourth quarter naman ay energy booster ang ginawa ni Terrence Mann, poster nga kay Anderson. At mukhang ang ginanahan dyan ng LA Clippers at binalik nga nila sa 7 points ang kanilang advantage laban sa Warriors. Kaya't quick timeout nga sila dito. And then after nyan, mga idol, nagbuhat na nga dito si Stephen Curry kung saan 5 straight points ang kanyang ginawa. Pero on the other team, di nagpahuli si Norman Powell. Sinasagot nga si Stephen Curry para nga panatiliing may 7 point lead sila, 97-90 with 4 minutes left. And at the end, mga idol, na-hold off nga ng Clippers ito ngang Warriors nang dahil sa kanilang game plan na switching defense, nag-cause ng maraming turnovers. Dito nga sa Warriors, talo nga sila this game.